Hello guys! Welcome back to my channel, Mommy Love Vlog. So Sunday ngayon guys, isisilipin natin yung sitwasyon ng mga domestic helper dito sa Hong Kong. So may mga times guys na may mga employer na hindi sila pinapayagang mag-stay sa kanilang room, and may mga helper naman na allowed silang mag-stay sa kanilang rooms. Yung iba is pwedeng mag-hiking and then pwede ring pumunta mag-stay sila dun sa beaches. And then tingnan natin kung ano yung expected na makikita natin sa mga OFW kapag holiday dito. So silipin natin. So andito ako ngayon sa Chater Road. Let's see dito sa Chater Road. Kasi dito sa Chater Road guys is ito yung special na daan. <laughs> I mean to say is special na kalsada na close. Sinasarado nila para dito tumambay yung mga domestic helper. So napaka-special yung mga Filipino dito. Dito sa Chater Road din is makikita yung mga nagpapak, makikita yung mga nagbabox at iba-ibang ginagawa ng mga domestic helper. So let's see guys, silipin natin. Punta tayo sa Chater Road. So andito ako sa may Chater Garden. Chater Garden. Dito tayo. Ayan guys, nandito ako sa may Chater Road. Ito po yung kalsada na sinasarado nila para sa mga OFW. Ayan. So lapitan natin kung anong meron doon.
Diba? Lahat ng limitasyon at kahit bababa na ako, may problema tayo na andyan pa rin. Kahit nagkakarate, karate yan. Kaya sa mga bagong utol na pumasok, I love you so much, Utol and
Parang may fashion dito guys. Ayun o. Ayan, iba-ibang eksena.
Dito naman guys, may kaganapan dito. So silipin natin. Ah, meron palang search dito guys. Ayan, so tingnan natin doon. Hanapin natin. So may kaganapang search dito na nangyayari guys. Kaya silipin natin. So wala tayong daanan doon. Kaya may nagpapak din dyan. Ayan. Ayan, iba-iba yung trip nila dito guys. Ganito pag Sunday dito. So, yan, nakita niyo na maraming activities. So, hindi katulad sa Saudi na hindi sila makalabas ng Sunday. So, ganito dito. Mga baguhan, ma-expect ninyo is ganito yung eksena kapag Sunday dito. Ayan, so umikot lang ako, titingnan ko yung search doon. Imamarites natin. Si Kuya busy naman nagpapak dito. Ito may packing dito oh. Ayan, nababox. Ito na yung search guys.
Inside the danger I can't help myself. Got secrets I can't tell. Always like to play with fire.
So, iba-ibang design, iba-ibang ibang kulay ni Diyos.
Insane, inside, the danger gets me high. Can't
Makita nga talaga. Bumalik pa, bumalik. Gusto ko man, malpas ko man. Ang nakikita tas
Kasama ko yung isang candidate dito. Ayan. Oh, ayan yung magandang candidate sa likod. <laughs> Congrats sis! Sana manalo ka.
No,
Ikaw ba yung napigtas? Okay lang yan. Oh. Okay lang yan kasi at least na-try mo. Ayan, ito yung candidate.
Naapakan mo yata yung ano eh, yung may pigtas talaga yun, tapos hiniram niya kasi tinahi niya.
Napigtas yung sandal mo.
Tapos naulit.
Napigtas yung sandal. Okay lang yan. Ayan. Ayan. So, yun lang guys. Ganito po yung sitwasyon dito sa may Central Chater Road. Ayan. Tingnan nyo, napaka-special ng mga domestic helper dito dahil sinasarado nila ang daan. Ayan yung mga pinapak nilang papunta sa Pilipinas na mga balikbayan box. So, ito yung Chater Road. Ayan. Ayan, and pauwi na rin ako guys. Ayan, salamat ulit sa inyong panonood. Thank you for watching. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, give me a thumbs up. Comment kayo sa aking comment section below and subscribe to my channel. Bye-bye! See you next videos!